Wala, may nagsasaro na.
O, kanya-kanya na kuha.
Ready na siya.
Kanya-kanya na kuha. Baka
Ako, kanya-kanya kukuha ito.
Hoy! Masarap to
Hindi, ito, putulin ko. Mangingi ako na sa isa.
Ay, yung takip, tita. Teka lang.
Hayaan niyo yan siya. Lumiliit na yung mundo niya.
Kaya dahil everybody. But she's thank you, sweetie.
Wala, sige. Lumiliit na yung mundo ni Sally.
Yain mo siya mag-packing dyan, sige.
Hayaan mo siya.
Mauna siya, mauna.
Lumiit na yung mundo niya.
Aha. Hayaan mo siya, mauna siya dyan.
Sakit na. Ala, sige. Hoy! Hoy!
Ikaw, Day, gusto mo? Kay ano?
Bakit dyan mo nilagay yung humba? Walang iya ka, mag-melt yan.
Maghahanap lang tayo ng ano.
I-double mo.
Mga takip. Teka lang, ma'am.
Ay, buang lang si Sally na.
Thank you, ay.
Ito kasi gusto ng asawa mo. Ano mo na, wala kang kontra dyan. Okay na to.